Gusto ko, walang matira dyan, ha? Pareho kayo nagtatrabaho sa Japanese tunnel, ano? Sagot!
Opo, opo, opo.
Ayaw mo siyang pagtrabahuhin doon. Bakit? Nainggit ka sa kanya?
Opo.
Ha?
Opo! Opo.
Sukat mo pakainin, kasamahan mo, gaganyanin mo. Bilis! Hello, good morning po. Ito po si Bro Aram Divine Healing na maglilingkod sa sambayanang Pilipino, sa mga naniniwala sa espiritual, sa mga taong magpapadoktor na hindi naman gumagaling sa doktor, mag-isip na kayo. Sa mga big time dyan, mayayaman, mamamatay kayo pag hindi kayo naniwala sa espiritual. Mga may pera, kadalasan namamatay. Sinasabi, cancer ang sakit, pero spiritual naman ang sakit nila. Bilis! Bilis! Pati na sa tiyan, eh, kinarga mo. Tanggalin!
Sa mga nanonood po ng aking mga live dati-dati sa tuwing ay araw ng gamutan, magpunta po kayo sa Bro Aram Divine Healing at doon na po kayo manood, mag-subscribe. Pansamantala, wala muna tayong live. Oh. Dabay! Ha? Aglay nga ta, ha? Gagaling yan.
Wait.
Pag di yan gumaling, lipat ko sa iyo yan. Gusto mo? Oh. Tigil. Bilang ng tatlo. At ikaw yung malas dyan.
1, 2, 3.
Oh, labas. Oh, dilat na. Tubig. Bigyan niyang tubig. Pagod. <laughs> Ayan tubig. Samahan mo yan.